Okay, Isuzu D-Max. Ito yung spotlight, auxiliary light. Pati dun sa ano, sa kanan. Yan yung linya niya. Ito. Idinaan dito. So dito naman sa pinagdaanan, goods yan. Okay yan. Kaya lang napansin ko yung style ng installation. Yan, sunog na. Tapos ito yung kanyang relay na ginamit. Ito. Tapos yung wire na ginamit masyado maliit para doon sa sistema no yung ano, yung pinagkabitan, yung LED light. Masyadong maliit yung wire para doon sa LED light. Yan, pati yung relay. So ang gagawin ko dyan, i-rewire ko na yan. Buti hindi tumuloy. Hanggang dito na yung sunog eh. Oh. Ayun, oh. Tapos dito, papalitan ko na yan, i-rewire ko na. Bali, ito yung switch niya. On-off switch. Okay. So, i-rewire ko yan, bubunutin ko yan lahat. Lalakihan ko ng wire para kayang-kaya ng load ng ilaw. So, kahit magpalit tayo ng LED light na yan, goods na siya. Ayusin ko na to lahat. Okay, ganito naman ang ginawa ko dito. Ayan, kung makita nyo, nilagyan ko ng connector. Tinesting ko na rin itong LED light, goods pa naman. Tapos nilagyan ko siya ng insulator. Ayan, ganyan ang ginawa ko dyan. Naka-tape na siya, tapos ay naka-strap. So, ganyan itsura niya. Tapos ay ito. Tapos yung insulator na gamit ko ito. Ayan. Tapos ang ginawa ko dyan, bawat isang LED light ay dalawang wire. Magkabukod yan. Ililinya ko yan hanggang doon sa battery. Okay? So ito yung mga wire ko. Malalaki na. Para hindi na masunog. Para all goods na. Ayun oh, natapos ko na dito sa taas. Ayan. Doon sa kabila, ganun din. Okay na yan. So dito, ilalawit ko na yung wire. Papunta doon sa baba. Ayan. So ngayon, doon naman ako sa baba magagawa. Ito, nakabang na yan. Bali, yung wire ko dyan, isang linya para dito sa kaliwa at syempre isang linya din doon sa kanan. Kaya magiging apat na wire yung ibinaba ko papunta doon sa battery. Dalawang relay din gagamitin ko dyan para, alam mo na yun, para napakatibay. All goods. Okay? Ganito pala nangyari mga boss. Kaya pala ganyan nangyari. Ayun, naiipit. Kita ba? Kaya naiipit. Nakasangat dito. Kahit pa siya sabihin natin may insulator, naiipit pa rin.
Ayan o. Ayan, sunog na sunog ayo. Hanggang dito. Halos lahat pala. Muntik ng fireworks. Okay, so ipo-pull out ko ito. Hindi ko dito idadaan yung wiring kong nililinya. Hanap ako ng lulusutan na hindi dapat maiipit. Ayan. Ay, ito pwede pala dito sa kabila. Butas pala dito. Breather ito eh. Pero wag nating iipit doon sa ilalim. Pupull out ko na lang tong wire. So yan mga boss, nailinya ko na. So dito, yung wiring na ibinaba ko, doon ko sa breather dinaan. Doon kasi sa dating linya niya, inipit dito, inangat siya, tapos ay nakaipit. Yung linya ko naman, ipinasok ko doon sa butas, doon sa pinakang breather. Tapos dito, yung breather doon sa loob, yan. Iniayos ko din yan. Tapos, syempre, insulated din siya hanggang dito. Tapos dito yung switch na dadalhin ko sa loob, sa labas, sa relay, dalawa. Kasi nga, dalawang relay ang gagamitin ko bawat isang LED light. So, dalawang relay yan, optional yan. In case na magdagdag ng LED light, pwede kong paghiwalayin yan doon sa taas. Bahala na kung anong mga, bahala na si boss kung anong mga LED light na idadagdag. So, doon, nakaabang na yung wiring niyan. Pwede ko nang laruin dyan kung ano yung pwede kong gawing wiring dyan ang idadagdag nila. Pwedeng ito or pwedeng yun. Kung ano man ang idadagdag nilang mga LED light dyan. Okay? So, kaya ang wiring na ibinaba ko dito, apat. Dalawang ground, dalawang positive. So, pwede kong anuhin yan. Option kung anong pwede kong gawin dyan. Tapos dito yung switch nga na sabi ko dadalhin ko sa labas sa relay, dalawa din. So, ang source niya, titignan ko pa dito kung anong source no ginamit nila. Ito eh, medyo sunog na rin dito eh. Oh. Dito sa may pinagtapan nila na blue wire. So, titignan ko pa yan kung rektang wire yan at kung ignition on. Depende kung anong source yan. At ito nga ay ano na yun, lusaw na, sunog na. Yan. Sama-sama na sila dyan. Ayan, dikit-dikit na oh. So, i-imagine ko na lahat yan. Titignan ko kung anong source. Tapos itong wire na ito, ilalabas ko na ito. Tapos doon ako magre-relay malapit sa battery para pag magto-troubleshoot ako, mabilis lang hanapin. Lalagyan ko na lang din ng label para madaling malaman kung sino man ang pwede mag-check. Alam na nila kung alin dun yung para sa LED light. So ito kasi ang switch ng LED light niya sa taas eh. Okay, so i-check ko pa dyan yung blinker wangwang at yung two-way radio. So ngayon, ililinya ko na ito. Ito na yung mga abang nyo.
Okay? Check lang natin ulit. May nakita lang pala ako. Ito pala, malamang rekta ito sa kuryente. So, hindi sila naglagay ng fuse at direkta lang din sa auto wire ng original ng sasakyan. Hindi sila nagrekta sa battery. Yan. So, ang ground pala, ang switch pala nila, ayan, nakakapit lang sa ground. Ayan. Ground and switching nila. Ayan, para dito. So, babaguhin ko na yan. Dapat ay kuryente ang ground, ang switch niyan. Kuryente ang switch, tapos dapat rekta sa battery yung relay. Nasaan yung relay niya? Ayan, ito yung relay eh. Bosch relay din naman, pero yung socket niya ay pang cut off relay. Ayan oh, medyo lusaw na din yung ano, number 30 niya. Hindi pala medyo, lusaw na nga talaga. So ayun, ililinya ko na ito. Pinakita ko lang na rekta sa battery. Ito palang blue na ito ay rekta sa battery. Tapos ay walang fuse. So ayun, linya na ulit tayo. Ito na nga mga boss, nailinya ko na. Nailusot ko na sa may rubber doon yung pinakang mga wires natin with insulator syempre. Tapos dito yung label natin, ganyan ang ginawa ko. Auxiliary light, parehas yan. Nilagyan ko relay itong isa at pati yung isa. So kahit magdagdag nga siya ng ano, ng auxiliary light dyan, pwede na, kayang-kaya na ng relay. Tapos syempre, number 30, diretso natin yan dito sa rekta sa battery. Tapos yung ground, lagay ko na lang dito. Body ground. Tapos yung switch niya ito, dalawa, tig-isa yan. Pero dun sa loob, pagsasamahin ko na. Pero dito sa relay, pinaghiwalay ko yan. In case na baguhin namin ang linya dun sa switch, gawin namin dalawa, naka-option pa rin siya. Hindi ko siya pinagsama. So, madali na yun kung sakali man. Mga, alam mo na yun, pabago-bagong desisyon. Pero dito, all goods na yan. Tapos, negative, gaground ko na yan. So, okay na ito. All goods na ito. Okay, ayos na mga boss. Yung source dito ng rekta sa kuryente, dito ko na nilagay. Connector din siya. Tapos ay with fuse, 10 amperes. Ito na yung switch, yung datihan niya. Tapos yung ano dito, yan yung relay, dito ko na nilagay, dalawa, ground, fuse holder nung bawat isang auxiliary light. So 20 amperes ginawa ko. Check natin yung Switch on, off. So check natin yun dyan. On, off, on, off. So kahit magbabadan yan, all goods yan mga boss. Sigurado, safe na safe yan. Tapos yung insulator natin, safe na safe din yan. So dito, ayusin ko na lang to at pati yung auxiliary light, iaayos ko ng ano yan, lalagyan ko ng tornilyo para all goods na siya. So ayun, okay na ito. Bubuuhin ko na lang lahat tapos ay final test tayo. Yun mga boss, yari na. So dun sa taas, na-fix ko na yung dalawang ilaw. Ayan, makita nyo. So dito sa switch, direkta na yan mga boss pagka ini-on natin kahit di nakasusi. Ayan na. Okay. Halos kompleto pa naman. Yung isa meron pa naman siyang natitirang mga ilaw. Okay. So ayun. Ayos na to. At yun na nga mga boss, dahil tapos na itong ating ginagawang Isuzu D-Max. Yan. So shoutout muna tayo kay Bossing Jordan. Yan. Shoutout sa iyo. Siya ay naka-base sa ano nga ba yun? Saan ka nga ba naka-base? La Union. Yun, tama ba? So siya ay taga Baguio na ang base ng shop nila ay sa La Union. So ayun, shoutout sa'yo boss. Galingan mo. Pag-aralan mo lang maigi. Ayos yan. So ayan. Thank you, thank you.